<laughs> Hi guys, finally ay nakauwi na po ako galing po doon sa bahay ng sister-in-law ko at ako kumuha kami ng buko at ay, ito na nga, i-explain ko na sa inyo ang nangyari kung bakit hindi ko naipatuloy yung pagba-vlog or pag-update doon sa aking bahay serye doon para sa aking kapatid. Kasi nga, ito na nga yung rason. Hindi ko po alam yung rason, pero based in sa nalaman ko at sa nakikita ko, ay yung ginagawa kong bahay doon or hindi natapos kasi nga nagkainggitan yung dalawang sister or baga pamilya sa babae, nagkainggitan. Kasi nga unang-una pa lang pala ay hindi pala nila lupa yun. At sabi naman ng papa ng kapatid ko, papa ng sister-in-law ko ay pwede raw doon maki-eksena doon sa gilid ng kanilang bahay. Yun pala ay bawal palang simintuhin. So dapat sinabi na nila una na bawal palang simintuhin para alam po natin ang gagawin. Para hindi masayang yung pagpapagod sa aking kapatid doon sa paghahakot ng lupa or balas paakyat doon sa kanilang area. So ngayon, nung nalaman ko na yun pala ang nangyari na sinumbong nung sister-in-law, kapatid ng sister-in-law ko, yung pagpapatayo doon sa bahay namin, bahay ng kapatid ko, which is tatapusin sana or ginawa naman talaga yung best. Pero yun nga lang, ang nangyari ay hindi na lang namin pinatuloy kasi baka magkagulo yung dalawang pamilya. Baka mapaalis sila doon sa tinitirhan nila, yung dalawang pamilya doon, yung papa niya at saka yung sister niya. Kasi dalawang bahay yun, di ba? So, yun na nga. So, hindi lang ako nangingialam, hinayaan ko na lang sila at nakita niyo naman ang sakit-sakit pala sa puso o sa dibdib mo na makita yung pinaghirapan mo ng bonggang-bongga ay ginawa lang ng tangkal ng baboy or bahay ng baboy doon. Nakita niyo naman doon na may lagayan ng pagkain yung baboy. At nakita niyo naman yung semento paano siya nasira at nabulok kasi nga ginagawang tangkal pala. Pumunta lang pala ako doon para gusto ko lang makita yung effort ko at effort ng kapatid ko. Lalong-lalo na yung papa ko kasi nag-effort talaga doon. At yun nga, nakita niyo naman na nakakasakit kasi hindi lang pala ako ang nasaktan, which is pati yung jowa ko nasaktan din doon kasi isa din po siya tong tumulong doon na para ayusin yung bahay para sa kapatid ko kasi ginawa pala yung tangkalan ng baboy nila. Di ba ang sakit? Which is hindi naman dapat kasi nakakasakit sa amin na yun pala ang ginawa ng pamilya niya na ginawa yung tangkal, yung pinaghirapan namin sa aking family at sa aking jowa.
So, di ba, ang sakit. So, yun na lang muna guys. And thank you so much po sa inyong lahat. At sana, maranasan nila yung sakit. Sakit talaga. Hindi. Maranasan nila yung ano, saya kung yun na lang ginawa nila, na ginawa nila yung tangkalan. Kaya God bless and God bless po sa inyo. And good luck and I love you na lang sa inyo. Bye!